Hello mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Ayan o, oh, mga adidas o oh. Nakanda mga chanelas o oh. Naka-upor siya o oh. 18.9 dati din 5.9 na lang o oh. 7.60% Ayan Ito naman, rebook guys Ganda Yung rebook naman, 16.9 din Yung isa, 5.9 Yung adidas Yung rebook, 6.9 Oh, lihat dah kualiti ya. Ah. naman mana man? Kita mau guys ya. Oh, five point nine. Mini slider pala yun ang tawag dyan. eh. Ayan, dito sa lulung, guys. Bili-bili na baka maubusan. <laughs> Hindi ko na holiday ngayon. Ka promo sila like guys. Kala February. Yan yeah, naman.